Ano yan, Chichi? Ang kulit yung dalawa. Ano yan? Ano yan? Tingin ako, tingin ako, kina. Tingin ako, Chichi. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Tingin ako, bebe, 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 bebe. Tingin na papa. Ano yan? Ano yan? Bebe, bebe, bebe. Ano yan? Kuko. Ano kuko ko? Ano ba yan? Tama na. Shh. Shh. Bebe, bebe, bebe. Ano yan? Ano yan? Bichi? Ano yan? Chichi. Ano papa ba? Ano yan? Chi? Ano yan? Papa niya. Ano yan? Ano yan? Bebe, bebe, bebe. Bebe, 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 bebe. Be, tingin ako, be. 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 Oy. Oy. Ano yan? Ano yan? Tingin ako, be. Tingin ako, papa. Be, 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 be. Be, ko. Ano, papa ba? Be, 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 be. Ito ng papa ba? Ano yun, ha? Ano yun? Be? Chi, ano yan, Chi? Be, tingin ako, Chi. Tingin ako, Chichi ko na Chichi ko, be. Ano yan? Ano yan laro dalawa? Ano yan? Ano yan, Chi? Ano yan? Ano yan? Tara, papa ba? Tablang papa, be, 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 be. Be, be, be. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan, be? Kokong ba? Kokong. Lichi, ano papa, be? Be, be. Ano yan? Ano yan? Huwag away. Huwag away, Kokong ba? Baby, tingin ako, papa. Ano to? Ano to? Be? Ano yan? Ano yan? Ano yan, be? Tingnan mo ka, be. Chi, tingin ako, Chi. Tingin, Chi. Ano yan, Chi? Ano yan? Shush, shush. Ano yan, Chi? Tingin ako, papa. Ay, wala na. Wala na. Thanks for watching, mga ka-idol. Thank you. Kukulit ng mga doggy ko. Kung saan ako, nandoon din sila eh. Kasi minsan na lang ako nila makita maghapon. Kasi sa umaga pumapasok ako, kaya ngayong gabi lang ang banding na. <laughs> Ay, sis, ay, sis, ay, sis, sis, ang itlog ko. Ay, chicken na itlog ng bibi ko. Ay, dito, papa ni. Babae at lalaki po yan, magkapatid eh. Ano na bibi na chichi na yan, be? Be, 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 Koko. Be, be, be. Thanks for watching, mga ka-idol. Thank you. Be, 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 be. Laro lang ha. Walang personalan. Bye.
Ang galing naman. Ay, sus. Ay, wala na. Rap. Kawawa naman ang Miming. Pagod na pagod. Kakahuli ng daga. Paano mahuli ang daga? Eh, tulog yung bantay. Anong gagawin sa'yo, Miming? Uy, gising na. Gising na. Gising na.
Ano, ano? Yan, ano?
Uy.
Kinain ka ba?
Gising na. Miming na yan.
Nadali ka ba?
Gising na.
Kung di ka kinain, patay na sana yun.